Kakalapag lang natin dito sa may NAIA Terminal 3. So galing kami sa Cagayan de Oro. At may good news dahil meron ng bagong service yung Joyride Super App. Yung tinatawag nilang Joyride Super Taxi, ang bagong Demitrong Kasundo. Ito yung mga driver na nakaabang. Ma'am, ano po yung Joyride Super Taxi?
Yung Joyride Super Taxi, sir, yung pagkakaiba niya lang po sa ibang transportation po is yung may driver na po tayo and taxi po dito mismo sa amin po. That's why less hassle na rin po sa pag-aantay sa driver.
So, paano yung process pag nag-book, ma'am?
Kami po nagbubook sa inyo, then yung payment nun, sir, is dito na rin. Kaya wala na pong babayaran kay driver and fixed price na rin po siya.
Ito yung bagong service ng Joyride, ma'am, no?
Yes po, bagong project po ni Joyride na yan po yung Super Taxi.
Yun. So, hindi na kailangan magantay na matagal dahil meron na mga driver na nakaabang.
Yes po, kasi nandito na yung driver natin.
Ayan. Ayan, so sa mga lalapag ng NAIA Terminal 3, pwede kayong mag-book dito sa Joyride Super Taxi. So napakabilis lang na proseso para makasakay po agad kayo. Lalong-lalo na sa mga nagmamadaling umuwi. So, ayan, so nakabook na kaagad tayo ng Joyride Super Taxi. Napakabilis lang at ito pasakay na kami. So hindi mo na kailangan magantay pa ng matagal. Ayan. So ang daming super taxi rito na nakapila na. At napakabilis lang i-book ng Joyride Super Taxi. Ang galing ng service nila. Hindi na kailangan magantay na matagal dahil meron ng nakaabang. So may mag-assist pa. May driver na sa loob. May kasama pang mag-a-assist sila sa mga gamit ninyo. So mabilis ang ano lang talaga to. <laughs> Lalo na sa mga uwing-uwi na. Ayan, mag-book na kayo sa Joyride Super Taxi dahil ito ay napakabilis lang. Ayan, so nakasakay na kami sa Joyride Super Taxi. Sir, kumusta naman yung Joyride Super Taxi dito sa NAIA Terminal 3?
So far okay naman po. Convenient siya para sa mga pasahero po.
Ayun. So mabilis ang ano lang sir, no? Hindi na kailangan magantay pa ng matagal.
Oo, hindi na magantay.
Marami ba kayo sir na nakaabang dito mga driver at saka yung unit ng Super Taxi?
Opo.
Ayun. Mabilis lang. So,
Yung iba nga nasa biyahe pa eh.
pag lumapag kayo sa NAIA Terminal 3, so mag-book na lang kayo ng Joyride Super Taxi at para sa mabilis ang biyahe. Eh, kumusta naman yung experience nyo dito sa Joyride Super Taxi?
Ayun.
Ano masasabi nyo?
Okay na okay po. Mabilis po.
Ayos, ayos. Ang bilis. Ang bilis.
Komportable, mabilis.
Ayun. So napakadali lang, no? Saglit lang, wala pa tayong 5 minuto, nakasakay na agad tayo.
Yes.
Ayun. Ano masasabi nyo sa mga lalapag ng NAIA 3?
Sakay na, super taxi.
Ayun. <laughs> Mag-book na si Joyride Super Taxi.
Joyride, enjoy your ride.
Wala pang 5 minuto, makakasakay ka na dahil sa dami ng driver na nakaabang, pati yung mga unit nila. So, hindi ka na mahirapang mag-book. Ayos ba? Ayos ba?
Ayos!